Ayan mga idol, yung una naming plaza, ayan oh. Sobrang pangit pa dyan is kasi lubak-lubak yan mga idol. Ayan oh. Nilalagyan pa ng tubig doon oh, ayun oh. Sobrang pangit pa pero ngayon mas maganda na mga idol. Tingnan nyo mga idol ha. Ayan oh, titira muna ako nung una, ayan yung tira ko, ayan oh. Ayan. Bang! Bang! Bang!
Grabe, ganda na ng plaza oh.
Ayan na mga idol, ayan oh. Ito na yung plaza, bagong bago, ayan oh. Bagong gawa, ayan. Grabe.
Oh my God! Wow!
Ayan oh, sobrang ganda sa mata mga idol. Ang galing siguro ko na maglaro nito mga idol. Ayan, shooting muna tayo dyan. Ayan oh, crossover. Ayan, bang!
Ayan pala, paggabi mga idol. Ayan oh, sobrang ganda.